Libra, tignan natin kung ano po ang good news para sa'yo. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video, at sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Yan po yung ating Facebook page, and pag chinek nyo po sa description box, kiklik nyo lang po yung link and madadirect na po kayo doon. Kung kayo naman po ay naka-deactivate sa Facebook, okay, hindi ko po kayo marereplyan sa page, kaya mag-email na lang po kayo. Nandyan din po yung aking email sa description box. Tingnan natin pagdating sa pamilya. Ayan. Good news pagdating sa family. We have Six of Swords. Meron ba dito nag, ano, naglakad kayo ng mga visa? Ayan po, pwedeng um, more on visa yung nakikita ko dito. Okay, kung meron naman dito asawa mo na tengga dito sa Pinas, so pwede po na makakaalis na. We have the Magician. More on travel yung pinapakita dito. So kung meron naman po dito magpo for good na kayo or magsisettle down na kayo sa ibang bansa, ayan po, matutuloy na din talaga siya. We have Queen of Wands. Mukhang hindi na makapaghintay yung iba sa inyo. Pero alam nyo, worth the wait naman po talaga kung ano man tong waiting game, waiting season na ginawa po ninyo. Tignan natin or yung mga sinacrifice po ninyo. Check natin pagdating naman sa in-laws. Let's see. Queen of Swords. Lagi na lang ganito yung lumalabas sa in-laws. Laging ano, Queen of Swords. Okay, meron dito very direct, no? Tignan natin, we have the Devil. Mukhang may naninira dito sa inyo pagdating sa inyong sinisiraan kayo sa in-laws nyo. Yun nakikita ko. Nine of Swords. Ayan. Ah, okay. Ang nakikita ko pala dito, some of you, ano, medyo mainitin na yung ulo ng in-laws nyo. Sabi natin, mother-in-law mo to. Pwede rin, father-in-law mo. Pero kasi parang may sakit. Yun yung nakikita ko dito. At pwedeng kayo yung mag-alaga. Yes. Or sabi natin, pwedeng makakuha kayo ng taga-alaga kung hindi nyo naman kayang mag-alaga kasi iba sa inyo nagtatrabaho o kaya naman nasa malayo kayo. So, good news yan kasi diba, pwedeng natapat to na mayroon kayo. I mean, meron kayong ipang susustain doon sa kung ito man nga po ay may sakit, ganun. So, good news pa rin siya, hindi ba?
Actually, negative yung energy eh. No? Mm, ayun, di ba? Sabi ko nga sa inyo, yung may pang-sustain talaga kayo. So, pwedeng may sakit, isa sa mga in-laws ninyo at tumutulong po kayo. Kasi sabihin natin, Libra, pwedeng kayo yung mayroon ngayon. Kaya ganyan po. And, um, sabihin natin, hindi man kayo yung naka-receive ng blessing dito, pero pwedeng kayo po yung nagbibigay ng blessings pagdating sa inyong mga in-laws. Ito yung pinapakita na energy na yun, ano? Tignan pa po natin pagdating naman sa anak. Okay, sa anak naman, ano ba yung good news? Okay, we have the moon. Meron tayo ditong Ten of Cups. But may confusion. Meron ba dito, nagtataka kayo kung anak niyo yung tinuturing yung, yung anak ninyo? Ganon? Oo. Three of Cups. Ah, okay. Some of you may ganong energy, ano? Pa-D N A nyo kung kayo ay nagdududa. Pero ang nakikita ko kasi dito is more on, ayan po, mag-open up po sa inyo yung anak nyo. Sabihin natin, ano man yung gender nila, i-open up yan sa'yo ng anak mo. Mm-mm. Meron din naman dito, uh, pwedeng, kunwari may nililigawan siya. Ayan po. Sasabihin niya sa'yo. Oo, alam mo yung komportable siya na magkwento. Alam mo yung parang nakikita ko nga dito is best friend ka ng anak mo. So, which is good, Libra, di ba? Kasi di lahat ng magulang tsaka anak, ganyan yung relationship. Kaya, swerte ka kasi kung nag-open up sa'yo yung anak mo. Ibig sabihin, di ba, nandun talaga parang tinuturing ka niyang best friend, may tiwala talaga siya sa'yo at komportable siya sa'yo. Tingnan natin. Ayun yung nakikita ko dito. Pagdating sa inyong anak, meron din pala dito pwedeng ititreat kayo. Yan po. Baka may trabaho na yung inyong anak. So, ayan. Ititreat niya kayo sa labas para kumain. Check natin pagdating sa asawa. Sa asawa, we have Seven of Cups. Meron tayo ditong Nine of Wands. Mukhang may surprise sa'yo dito yung asawa mo. Ten of Coins. Ayan. Kaya lang yung surprise niya, parang nahihirapan siyang itago. Ganun. <laughs> hmm, kasi pwedeng nababasa mo siya eh, Libra. Mm-mm. So, ayan. Nakikita ko dito. More on ito kasi is mga, uh, mga ano ba to? Mga dreams niya about your family. So, ayan po. Talagang pinagbubuti niya. Mm-mm. Para mabigay talaga yung best sa inyo. So, marami po dito sa inyo, Libra. Swerte talaga kayo sa asawa. Yun yung nakikita ko. Oo, hindi lang pagdating sa financial ah, pati po sa emotional. Ayan. Oo.
Ano talaga, match yung energy po ninyo. At saka ito, napaka-eager, no, ng asawa mo para sa family ninyo. Talagang nagsusumikap siya. Uh, very hardworking. Yan yung pinapakita rito. So parang alam mo yun, pagdating sa asawa, wala ka nang mahihiling pa. At saka nakikita ko rin dito, may trust kayo sa isa't isa. Kaya ewan ko lang kung sino tong nagda-doubt na to. Sabi ko nga, kung kayo ay may doubt pagdating sa inyong mga anak, 'di ba? Lalo na ayan, baka kasi meron dito, nasa malayo nga, no? Ayun, so, ipa-D N A nyo po. Yun lang. Kaysa mag-isip-isip kayo kung ano-ano yung isipin nyo sa asawa nyo, hindi ba? Para may peace of mind kayo, pa-D N A kayo. Tignan natin pagdating naman sa kaibigan, we have Six of Coins. Tignan natin, mukhang may magbabayad na dito na kaibigan mo. And parang ganito, meron kang kaibigan dito na pag tuwing nangungutang siya sa'yo or pag may utang man, siya yung kusang nagbabayad. Ayan, we have the Hanged Man. Medyo na-delay lang nitong nakaraan, pero ayan po. Pwedeng yung kaibigan mo nga na nangutang sa'yo na to is makakabayad na kasi ayan, meron na po siyang pera. Parang dumating na ba yung pera na hinihintay niya? So, sobrang nahihiya to sa'yo, baka dagdagan pa niya yung inutang niya. Alam mo yun, di ba, kung kaibigan mo to, pwedeng hindi ka naman nagpapatubo, Libra. Pero, ayan, parang papatungan niya. Siya mismo yung magbibigay ng extra. Parang, ano ba? Kasi nga, di ba, naging considerate ka sa kanya, naintindihan mo siya. So, meron siyang ibibigay na, sabi natin, tip, parang ganun. <laughs> Papasobrahan niya. Tignan natin pagdating naman sa trabaho. Sa trabaho, we have Page of Wands. Okay, mukhang meron kayong bagong aasikasuhin dito pagdating sa work. We have the Lovers. Mukhang meron kang ititrain, yun yung nakikita ko. Knight of Coins. Ayan. Oo, parang meron kayong bagong ititrain dito pagdating sa work. Pero ano naman, um, bakit siya good news? Kasi madali naman pong magets. Madali magigets ng tao na yun. Kung ano man yung tinuturo po ninyo. Alam niyo, wala kayong kahirap-hirap. Ang bilis niyang makapick up. So, hindi po kayo mai stress. Tignan natin. Kahit, kahit wala, wala naman kayong ititrain, pwedeng kayo to mismo. Merong pinaliwanag sa inyo, gets nyo kaagad. So, check, check natin, maano pa, matalas pa yung kaisipan ng karamihan po sa inyo. Check natin sa kaperahan naman. We have the Empress. Okay. Meron bang mga anak dito? So, we have Three of Swords. Tignan natin. Seven of Coins. Okay.
Pagdating to sa inyong kaperahan eh. Pwedeng may pinag-iipunan kayo dito. Ah, sabihin natin, ang target mo is bago matapos yung twenty twenty-four kasi. Pero hindi mo, hindi mo siya na ano, hindi mo na ba na target, hindi mo na fulfilled yung ano mo na yun, yung target mo na yun. Pero wag kayong maano, malungkot kasi ito, oh, pwede nyo pa naman daw, pwede pa naman kayo makapag-ipon. Okay? Mm-mm. Pwede nga mas marami pa kayong investments na ga-, magawa eh, ngayong year na to. Kaya huwag kayo masyadong malungkot. Mm, meron lang din akong nakikita dito. Hindi ko alam kung may buntis dito. Nahihirapan ba kayo? Pwedeng medyo maselan yung pagbubuntis ng iba sa inyo. Mm-mm. Ah, medyo nalulungkot kayo pagdating sa, alam mo yung suporta, parang hindi mo kasi siya nakukuha. Yes. Kaya ayan, yung iba sa inyo, kung kunwari, yan, asawa nyo yan, hindi kayo nakakaramdam ng support, ah, wag na kayong magbuntis ulit. Kasi kayo lang yung mahihirapan. Maging wise po kayo dito, Libra. Tignan natin. Seven of Swords. Ayan, need yung maging maingat dito. Tsaka alam mo sinasabi dito, magtabi ka ng pera para sa sarili mo. Huwag mo talagang ipaalam sa ibang tao na, uy, may ipon kang ganito, ganyan, or nag-invest ka sa ganito. Tahimik lang po kayo. Kasi may mga nagte-take advantage din talaga sa inyo dito. Ayan. So, ingat lang din kayo dito pagdating sa pera. Kasi pwedeng ito is medyo magkaroon kayo ng struggle. Mm-mm. Tignan ko paano kung ano pa yung, uh, mga pwede ninyong ma-achieve, mabili. Okay, magme-meditate lang ako para sa inyo. Okay. Hindi ko alam kung merong marun-, mahilig dito magbasa eh. Merong magre-regalo sa inyo ng ano, magbibigay sa inyo ng mga books. Tapos, slipper, tsinelas. Opo, yan. Yan yung nakikita ko. So, ano, di ba, be thankful. Alam mo, yung iba sa inyo, pwedeng hindi nyo ma-appreciate yon, di ba? Hindi naman lahat ng Libra ma-appreciate yon, yung na-pick up ko na yon. Pero ayun po, yung iba sa inyo, meron kayong mga marireceive na ganun, na mga bagay. Mm-mm. Tapos, meron din ako nakita is life insurance. Ayun. So, pwedeng ito yun, no? Kaya magiging ano na kayo dito, or di ba nga may nagkasakit dito na ano, kung in-laws nyo man ito. So, parang kayo, paghahandaan nyo na yung, yung, di ba, yung future ninyo. So, yan, meron dito kukuha kayo ng life insurance. Or meron dito, itutuloy nyo na yung S S S ninyo. Kung kayo man po ay mayroong, mayroon ng account doon. So, ayan lang po, Libra. Maraming maraming salamat. More blessings to come. And also, be a blessing to others. Yan lamang po. Maraming maraming salamat.